What's up mga kabro Tiger Vlogs? Panibagong araw, panibagong vlog na naman, panibagong mukbang. Kaya dito na tayo sa ating pangmalakasan lutuan dahil tayo nakaluto na. Yan, meron tayo ditong ginisang ampalaya. Meron tayong inihaw na tilapia. Siyempre guys, ari ang isa sa aking paborito. Yan, mustasa na nilamas. Nilagyan na ho ng sibuyas, bawang at saka ho yung luya. Saka merong suka. So yun guys, oh. Siyempre meron tayo ditong sausawan nitong ating tilapia. So ano pang hinihintay? Pero bago yan, tayo mag-pray muna. Lord, thank you for this blessing. Maraming salamat po sa patuloy na pagpapala at biyaya na aming natatanggap araw-araw sa pangalan ni Jesus. Amen! O ano pang ginagawa? Ata! Ah! Ayun. Ampalaya. Ginisang ampalaya ni Bro Tiger Vlogs. Siyempre ito. Tilapia. Yan guys, hindi ko ito pinakaliskisan dahil inihaw. Siyempre. Yan. Atak! Hmm. Hmm. Ah. Hmm. Ah, huwag po natin kakalimutan. Please follow, like, and share mga idol. Mukbang ni Bro Tiger Vlogs. Hmm. Ah. Mustasa. Guys. Siling berde na mahalang. Hmm. Ba, oh. Ah. Hmm. Ah, busog na si Bro Tiger.
Ah. So yun. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Paalam!